Isang mapagpalang araw na naman mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos nating uh, pag-aaralan, ating itong kukunin sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-set, taga-Tesalonica, Kabanata tatlo, talata anim <clears throat> hanggang uh, labing lima. Ito po ay tungkol sa babala laban sa katamaran. Ngayon mga kapatid, iniutos namin sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo na kayo ay humiwalay sa bawat kapatid na tamad at hindi namumuhay ayon sa aral na tinanggap niya sa amin. Kayo rin ang siyang nakakaalam kung papaanong kinakailangan tularan ninyo kami sapagkat hindi kami namuhay sa katamaran sa inyong kalagitnaan. Hindi rin kami kumain ng tinapay ng sinuman na walang bayad. Sa halip sa pagpapagal at pagpapakapagod sa gawain, gumawa kami sa gabi at sa araw upang huwag kami maging pasanin ng sinuman sa inyo. Ginawa namin ito hindi dahil sa kami ay walang kapamahalaan sa mga bagay na ito, kundi upang maibigay namin sa inyo ang aming sarili na maging isang huwaran upang kami ay tularan ninyo. Nang kasama ninyo kami, iniutos namin sa inyo na kung ang sinuman ay ayaw gumawa, ay huwag din siyang kumain. Ito ay sapagkat nabalitaan namin na ang iba sa inyo ay namumuhay sa katamaran. <clears throat> Hindi man lang sila gumagawa, sa halip ay nakikialam pa sa mga bagay ng iba. Sa gayon mga sa gayong mga tao ay aming iniutos at ipinagtatagubilin sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo na sila ay gumawa ng tahimik upang sila ay kumain ng sarili nilang pagkain. Ngunit mga kapatid, huwag kayong panghinaan ng loob sa paggawa ng mabuti. <clears throat> Kung ang sino man ay hindi sumunod sa aming salita sa pamamagitan ng sulat na ito, tandaan ninyo ang taong iyon. Huwag kayong makisama sa ganyan upang siya ay mapahiya. Gayunman, huwag ninyo siyang ituring na kaaway, kundi bigyan ninyo siya ng babala tulad ng isang kapatid. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So, ang papuri't pagsambay para sa Kanya lamang. <clears throat> Ito pong binasa natin, ito po ay sulat ni San Pablo sa mga mananampalataya sa lugar po ng Tesalonica. At uh, dito ipinag-uutos nila sa pangalan ng Panginoon. So, ipinag-uutos nila ito hindi sa ganang kanila, kundi patuloy nilang sinasabi yung sa pangalan ng Panginoon. No? Kasi tayo ay uh, bilang uh, manggagawa ng Diyos, di ba? Uh, tayo ay Gumagawa, tayo ay sumusunod dahil sa Panginoon, no? Hindi naman dahil lang sa, sa tao, kundi uh, pinakaano dun is alam natin yung taong yan, yung leader is ginagamit ng, ng, ng Panginoon, at alam natin na sa pagsunod natin sa kanila, tayo ay sumusunod sa Panginoon, di ba? So, ano pa rin dun is, uh, itong bagay na ito is para ay ginagawa nila at iniutos nila sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesus na humiwalay sa mga kapatid na tamad at hindi namumuhay ayon sa aral na tinanggap niya sa amin. <clears throat> Alam naman natin na ang katamaran ay isa pong klase ng kasalanan. No? Ang pagiging tamad ay kasalanan po <laughs> yan, mga kapatid. So kapag tamad ang isang tao, ibig sabihin, siya ay namumuhay sa kasalanan. At siyempre, uh, hindi, hindi dapat ang isang lingkod ng Diyos ay manatili sa kasalanan. So ang katamaran, dahil ito ay kasalanan, kung ang tayo mananatili sa katamaran ay parang nananatili ka sa kasalanan. Diba? Kung tamad ka, paano mo pa lalong maisa sa buhay yung salita ng Diyos? Kasi kapag tayo namumuhay sa salita ng Diyos, tayo ay naglilinis, no, sa ating uh, uh, buhay. No? Tayo ay naglilinis sa ating uh, uh, sa pamamagitan, no, ng ating pagsasabuhay ng salita ng Diyos, nililinis natin yung sarili natin, di ba? Siyempre, ang tamad na tao, ayaw maglinis, di ba? <laughs> Ayaw maglinis, di ba? Ang gusto, okay na sa kanya kung ano man yung sitwasyon niya, ano man yung nakikita niya, na kahit uh, kailangan linisin, hindi niya yun lilinisan, no? Kasi nga nandun yung katamaran, di ba? So sa atin, siyempre, araw-araw tayo ay naglilinis, di ba? Kasi nga yung proseso ng Panginoon, hindi naman ibig sabihin ng tinanggap natin siya, eh talagang bago na talaga tayo, no? Uh, proseso yan eh, yung mga pag-uugali natin, binabago yan, no? Hindi naman na automatic talaga is ano na tayo, yung okay na, yung ating, yung pagiging ano, yung bagong nilalang, nandun yun sa pagtanggap na sa, natin sa ating Panginoon. Pero yung, yung mga pag-uugali natin, yung lifestyle natin, yung mga kinagawian natin, no, siyempre unti-unting binabago yan ng Diyos. Diba? Uh, parang nag-ano tayo niyan, nag, uh, tinatanggal natin yung mga luma sa buhay natin. So kapag uh, uh, yung mga nagpapadumi, no, sa atin, di ba? Kung sano pa yung nag, uh, nagpapasikip lang na hindi naman natin kailangan sa buhay natin, di ba? So kailangan natin itong alisin, no? Ayusin yung buhay natin. Pero kung tamad ka, ayaw mo mag-ayos. <laughs> Ah, di ba? Ayaw mo kumilos. Parang sa'yo is, ah, okay na to. So, kaya nga, uh, mahirapan siya na mamuhay sa mga aral ng Diyos. Di ba? Kasi, Ayaw ng Diyos ng tamad. Di ba? Kapag tayo ay namuhay sa salita ng Diyos, talagang uh, kailangan natin disiplinahin yung sarili natin. Kasi kung hindi natin didisiplinahin yung sarili natin, uh, mahirapan talaga tayo. Di ba? Kunyari, tinatamad kang maligo, kailangan mo disiplinahin sarili mo, kailangan maligo ka. <laughs> Di ba? <laughs> Kung tumikap na tinatamad kang kumilos, kailangan kumilos ka. Hindi pwede yung hindi ka kikilos. Di ba? So, dito makikita natin, sabi niya doon sa may uh, verse seven, di ba? Kayo rin ang siyang nakakaalam kung papaanong kinakailangan tularan ninyo kami sapagkat hindi kami namuhay sa katamaran sa inyong kalagitnaan. Kaya tingnan nyo, uh, iba kasi, iba talaga kasi yung mga namumuno na isinasabuhay nila yung kanilang ipinangangaral. Kasi siyempre may, nagkakaroon ka ng ano, yung, yung, yung authority mo hindi lang dahil sa posisyon mo, di ba? Kundi yung authority mo, ang authority mo yon hindi lang sa posisyon, kundi yung authority mo yon sinusunod ka ng tao kasi nakikita nila sa iyo, di ba? So ibig sabihin mga kapatid, may ano eh, may may malaking epekto sa tao. Kasi bakit? Kasi ikaw mismo nagiging mabuting example, nagiging mabuti kang ehemplo na sila mismo mahihiya sa sarili nila, di ba? Ito nga may posisyon eh, di ba? Ito nga may posisyon sumusunod. Ito nga may posisyon masipag. Tapos ikaw wala ka pang posisyon, tamad ka na. <laughs> Di ba? Parang nakakahiya naman 'yon. Diba? Kahit nga sa trabaho, siyempre, kung nakikita mo yung boss mo nagtatrabaho, di ba? Tapos ikaw hindi. Ano? Di ba? Nakakahiya 'yon, di ba? Lalo kung mahiya, mahiya tayo. <laughs> Pero kung sanay na, kung sanay na yung tao, wala na, no? Pag tamad yung tao, baliwala sa kanya yan. So, dito mga kapatid, uh, kaya makikita mo yung kahalagahan eh, na yung ikaw mismo ay nagiging um, ehemplo. No? Kasi kahit si San Pablo, kung hindi niya ito ginagawa, mahirapan siyang ano eh, ipag-utos eh, di ba? Na sabihin niya, sabihin niya itong mga sinulat niya to, mahirap eh. Kasi bakit? Hindi siya paniniwalaan ng tao eh, di ba? Parang walang authority. Kaya makikita niyo ang ating Panginoon, kahit yung mga eskriba, yung mga Pariseo, sabi niya, ah, ah, na nakita nila yung authority. Saan galing yung authority ng ating Panginoon? Diba? Kasi yung authority niya, hindi lang sa salita eh, kundi nakikita rin sa gawa. Di ba? Nakikita sa aksyon ng Panginoon na yung authority niya, sinusunod siya ng mga tao. Kasi bakit? Kasi nakikita sa kanya eh. Di ba? Hindi lang siya yung sa salita, kundi siya yung leader sa gawa. Hindi rin kami kumakain ng tinapay, sabi doon, ng sino man na walang bayad. Sa halip, sa pagpapagal at pagpapakapagod sa gawain, uh, gumawa kami sa araw at gabi upang huwag kami maging pasanin ng sino man sa inyo.
Diba? So, doon makikita natin na uh, talaga nagsusumikap, no, sila San Pablo na talagang maging huwaran sila, kaya handa silang mapagod, no, at uh, magpagal, at uh, gumagawa talaga sila para at least, mga kapatid, hindi sila magkaroon ng kapintasan, no? Kasi uh, alam naman natin na sa buhay natin, mga kapatid, no? Sabi nga, gawin mo man yung lahat na mabuti, ang hahanapin sa iyo ng tao, yung masama mo, di ba? Yung sabi nga, you cannot please uh, everyone. Hindi mo talaga ma mapiplease ang lahat. Kahit ikaw pa yung pinakamabuti, ikaw pa yung pinaka uh, huwaran, pero kahit nga yung ating Panginoon, eh, siya na yung pinaka the best na example dyan. Pero makikita nyo, mga kapatid, meron pa rin mga tao na na uh, mag-o-oppose sa iyo, no? Hindi aayon sa iyo, di ba? Ginawa namin ito hindi dahil sa kami ay walang kapamahalaan sa mga bagay na ito, kundi upang maibigay namin sa inyo ang aming sarili na maging isang huwaran upang kami ay tularan ninyo. <clears throat> Di ba? Kaya nga sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay, nandun yung mensahe ng Diyos eh, di ba? Kaya mas nadali nila naunawaan yung pagpapasakit, <clears throat> yung pagpapakapagod para sa gawain ng Diyos, yung yung pagsunod, kasi sila mismo eh, no? Yung buhay nila mismo, mensahe na eh, no? Yung buhay nila mismo, uh, mensahe na yun eh, di ba? Kaya nga mas epektibo yung action eh kaysa sa, sabi nga, action speak louder than words, di ba? Mas makapangyarihan yun, mas malakas yun kaysa sa salita. Kaya makikita natin dito, talagang sa gawa eh. No? Para gumagawa para sila ay maging uh, huwaran. Kami ay maging huwaran na inyong tutularan. Nang kasama ninyo kami, inuutos namin sa inyo na kung ang sinuman ay ayaw gumawa, ay wag din siyang kumain. No? Sa ibang translation, ang tawag dito is, ang tamad ay wag pakainin. Di ba? Kaya ang sabi ko, dito sa mundo, kung sino yung tamad, yung pa yung uh, grabing kumain. <laughs> Kung sino pang tamad, siya pa yung grabing kumain, di ba? Kaya nga makikita natin dito, mga kapatid, no? Hindi hindi maganda kasi yung ano eh. Uh, kasi pag sinabi mo tamad yung tao, pabigat, no? Pa, hindi lang pabigat, hindi walang pakinabang. <laughs> No. Pag taong tamad, walang pakinabang, di ba? Uh, hindi siya makakatulong, no? Magiging pabigat lang, di ba? So tayo bilang tinawag ng Panginoon, hindi tayo tinawag ng Diyos para maging pabigat, maging pasanin, <laughs> kundi tayo ay tinawag ng Panginoon para maging uh, productive, di ba? Uh, umunlad tayo.
Uh, magsipag tayo. Kasi yung pagsisipag naman natin, hindi naman yan para sa Diyos eh. Kundi yung pagsisipag natin na ginagawa, para naman talaga yan sa atin. <laughs> Tayo yung una makakabenepisyo kapag tayo ay sumusunod sa Diyos. Di ba? Wala nang pwedeng idagdag sa Diyos eh. Diyos na yan. <laughs> Di ba? Maglingkod tayo sa Diyos o sa hindi, walang mawawala sa Diyos. Di ba? Kung tayo man ay naglilingkod sa Panginoon, privilege yun, privilege yun ay binibigay sa atin. Pagkakataon na makapaglingkod sa Kanya. At yun ay hindi para sa ikabubuti ng Diyos. Kung tayo naglilingkod sa, sa Panginoon, hindi yan para sa ikabubuti ng Diyos, kundi ginagawa natin yan para sa sarili natin. <laughs> Di ba? Ginagawa natin yan para sa sarili talaga natin. No? Yes, ino-offer natin ito para sa Diyos. Pero yung ginagawa natin, pag-offer natin yun sa Diyos, sa atin din naman babalik yun eh. Di ba? Sa atin rin, kasi ano, ano bang pwede natin i-offer talaga sa Diyos? Eh, lahat naman ng bagay sa Kanya, kahit nga yung buhay natin eh, sa Diyos eh. Di ba? So, kung titignan talaga natin, technically, wala naman talaga tayong pwedeng <laughs> ibigay sa Diyos. Di ba? O, kasi kung may binibigay man tayo, parang ano lang yun eh, parang ina-acknowledge lang natin na ito, Lord, hindi ko ito matatanggap kung hindi dahil sa iyo. Siya pa rin naman eh, lahat. Di ba? Ito ay sapagkat nabalitaan namin ng iba sa inyo ay namumuhay sa katamaran. Diba? So, makikita dito, kaya nilang sawayin, kaya nilang pagsabihan. Eh kung tatamad-tamad din sila Pedro, ah, sila Pablo, no? Paano mo pagsasabihan yung mga taong tatamad-tamad? Diba? Paano mo sila uh, tuturuan na maging masipag kung sila mismo tatamad-tamad? Diba? Kaya ngayon ang kagandahan eh, no? Kapag tayo, sabi ko nga, kung pag wala ka pang posisyon, maganda ngayon magsisipag-sipag ka na eh, di ba? Yung sumusunod ka. Kasi part ng training talaga yan. Kasi darating ang time, pag ikaw naman yung maging leader, pag puro ka na lang reklamo at tatamad-tamad ka, darating ang time, yung mga taong nakasama mo yun, paano mo sila pamumunuan? No? Paano mo sila pasusunurin? No? Eh, ala, uh, numero uno, alam nila na hindi tayo marunong sumunod. No? Tatamad-tamad din tayo. <laughs> Di ba? So, hindi ganun mga kapatid. No? Kaya sabi doon, ito, ito ay sapagkat, no? Kaya itong sulat ni San Pablo, ni San Pablo ito, talagang may purpose kasi nabalitaan niya eh, na marami yung namumuhay ng sa katamaran, hindi man lang sila gumagawa, sa halip ay nakikialam pa sa mga bagay ng iba. Yan. Yan ang problema, tamad na, pakialamero pa.
<laughs> Di ba? Wala na ngang ginagawa, nakikialam pa. Di ba? Yung kunyari, pag may mga taong ganyan, eh, no? Imbis tumulong, eh, daldal pa ng daldal, no? Imbis tulungan ka sa pagluluto, di ba? Kahit mag, ano lang ng, ng magbalat lang ng sibuyas, maghiwa ng mga kamatis, di ba? Tapos tuturuan ka pa, no? Makikialam pa sa niluluto mo, no? Wala nang ang ginagawa, nakaano lang, um, ano nga yung tawag doon, parang mga, yung taga-masid lang, no? Mga taga-tanawan. <laughs> Di ba? Meron lang. Oh. Di ba? Yung iba, maganon lang eh, no? Yung iba, ang daming ginagawa ng iba, yung iba nakatingin lang ng gano'n, no? Oh. Tapos, ano lang, tapos makikialam pa sa trabaho ng iba. Ay, hindi ganyan, hindi ganito, ganito dapat yan, ganito. Mga bossing, dating, di ba? <laughs> So, sabi niya doon eh, hindi man lang sila gumagawa. Sa halip ay nakikialam pa sa mga bagay ng iba. No? Wala na nga ginagawa, tamad na nga, nakikialam pa. Diba? Imbes makatulong, uh, gusto, gusto pang ano, yung mang, mang, ano eh, minsan nakakainis yung mga ganun, di ba? Sa gayong mga tao ay aming inuutos at ipinagtatagubilin sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo na sila ay gumawa ng tahimik upang sila ay kumain ng sarili nilang pagkain. Di ba? Kasi minsan yung mga tamad na tao, nagiging masipag lang kapag mayroong mga nakatingin na mas mataas. Diba? Pero kung pare-pareho lang sila, uh, hindi kikilos yan kasi sabi niya eh, pare-pareho lang naman yung posisyon namin eh. Diba? Kung sa trabaho pa, di ba? Pag wala yung boss nila, wala yung manager nila, wala yung supervisor nila, medyo tatamad-tamad lang, di ba? Pero <clears throat> kasi sila-sila lang eh, no? Nagpapagalingan sila. Pero pag mayroong nandyan na yung boss, talaga naman nagsisipag, nagsisipag, di ba? So, nangyayari is parang pakitang tao lang. Yung kanilang sipag is pakitang tao lang. Pero, siyempre, hindi natin pwedeng, hindi natin madadaya yung Diyos eh. Di ba? Ipinagtatagubilin namin sa pangalan ng Panginoon na sila ay gumawa ng tahimik upang sila ay kumain ng sarili nilang pagkain. Di ba? O sana yun, gumawa ka muna. Ano? Bago ka kumain, gumawa ka muna. Hindi yung kakain ka na wala ka man lang uh, inambag, di ba? <laughs> Alam mo mga kapatid, kahit mag ano ka lang nga lang, di ba? Maghiwa ka lang ng sibuyas o kaya ng kamatis, no? Makatulong ka lang kahit konti, di ba? At least medyo ganado kang kumain eh. Ang mahirap niyan eh, pinagluto ka na, nakakain ka na, nabusog ka na, nipinggan mo, hindi mo man lang mahugasan. <laughs> Ipahugas mo pa sa iba, di ba? So, which is hindi maganda mga kapatid, no? Ang dating niya is para tayong boss, no? Pare-pareho lang, yes, totoo naman yan, pare-pareho lang naman tayo eh, no? Pero wag naman tayo yung parang feeling natin is um, ano tayo, mataas tayo sa iba. Di ba? Na hindi ka na nga nakatulong, di ba? May mga ganun eh, no? Hindi na nga tumulong sa pagluluto, ang dami pang nakain, tapos nagrereklamo pa, di ba? Sabihin, kulang niya, kulang sa ano, kulang sa sa asin. O kaya, ay, medyo maalat, di ba? Reklamador pa. <laughs> Wala na ngang ambag, magrereklamo pa. No, di ba? Tapos, iiwan niya lang yung pinggan niya sa ano, sa may sa may lababo, di ba? Oh, so, yun ang mga tamad. Kung ang sino man ay hindi sumunod sa, sa aming salita, sa, sa pamamagitan ng sulat na ito, tandaan ninyo, ang taong iyon, huwag kayong makisama sa kaniya upang siya ay mapahiya. Huwag kang makikisama. Kasi minsan, kapag uh, kasama mo palagi, tamad na tao, tatamarin ka rin. No? Kasi iisipin mo, ba't ako nagpapakapagod? Ba't ako nagsisipag? Itong kasama ko to, tamad. Di ba? Parang sa trabaho, di ba? Sabi nga, kahit anong sipag mo, pareho lang din yung sweldo nyo ng kapwa mo tamad. <laughs> Eh, siyempre sa trabaho yun eh. No? Sa trabaho yun. Which is, hindi sa bandang, hindi habang panahon, yung pag, hindi makikita ng boss mo o kaya ng, ng may-ari <clears throat> ng pinapasukan mo. Di ba? Darating ang time, makita nila na gumagawa ka na kahit wala sila. Ma- magagantimpalaan ka pa rin eh. Yung tatamad-tamad niyan, darating din yung time dyan na ano rin eh, ah, pagbabayaran niya rin yung kanyang katamaran. Eh dito, paglilingkod to sa Panginoon eh. Di ba? May nakakita man sa iyo o sa wala, tandaan mo, may Diyos na nakakakita. <laughs> Di ba? Kaya wala tayong kawala mga kapatid. Kaya hindi pwede yung tatamad-tamad, di ba? Kasi mamaya nyo, ang mangyayari is naglilingkod tayo sa tao, hindi sa Diyos. Kasi nagiging masipag lang tayo pag may mga taong nakatingin. So, hindi na tayo sa Diyos naglilingkod. Naglilingkod na tayo, ang piniplease na natin yung tao. Sabi niya, magpakasipag kayo para yung mga tamad mapahiya naman. Diba? Kasi pag sama ka na sama sa tamad, kahit anong sipag mo talaga is tatamarin ka. Kaya nga sabi doon sa verse fifteen, gayunman, huwag ninyo siyang ituring na kaaway, kundi bigyan ninyo siya ng babala tulad ng isang kapatid. Di ba? <clears throat> Kundi bigyan niyo siya ng babala tulad ng isang kapatid. Yan ako dito nabasa na ano eh. Ngunit mga kapatid, huwag kayong panghinaan ng loob. Yun sa may verse thirteen, nakalimutan ko kanina eh. Ngunit mga kapatid, huwag kayong panghinaan ng loob sa paggawa ng mabuti. Kasi minsan yung, yung ano eh, nakakawala ng gana. Parang mawawalan ka ng gana, uh, magkakaroon ka ng ano, ng, ang sabi dun, mapanghihinaan ka ng loob eh. Kasi parang pakiramdam mo, parang ikaw na lang yung uh, gumagawa, tapos yung iba hindi, di ba? Pero kung magpapapekto ka dun, uh, talagang ano ka eh, tatama rin eh. Kaya nga pinapaalalahanan ni San Pablo yung mga mananampalataya, no? Huwag kayong mapanghinaan ng loob, di ba? Kung alam mo yung mali yung ginagawa ng iba, eh, ba't mo naman susundin, di ba? Kung tatamad-tamad sila eh, pagdating naman ng araw, hindi naman sila yung haharap sa'yo sa Diyos eh. Eh tayo mismo, no? Individual, personally, tayo yung haharap sa Diyos eh. Hindi naman yung mga taong yun eh. Hindi mo pwedeng isisi eh, kasi naging tamad ako kasi yung kasama ko kasi tamad din eh. Eh pareho lang naman kami eh, parang unfair naman, di ba? No? Walang ganun mga kapatid. Kasi ang Diyos nakikita niya eh. <laughs> Nakikita ng Diyos yun. Hindi natin pwedeng sabihin na, ba't lang ako magsisipag? Unfair naman sa akin. Wow, unfair naman sa'yo. Which is hindi mga kapatid. Diba? Kasi nakikita ng Diyos eh, yung pagpapagal mo, yung, yung pagsasakripisyo mo. Diba? Kasi kung panghihinaan ka, tandaan mo may mga tao rin na nakatingin din sa'yo. Pag napanghinaan ka, lalo kung leader ka, napanghinaan ka, yung mga tao nakatingin din sa'yo, manghihina rin. Di ba? Hindi na rin kikilos, hindi na rin gagawa. So, anong mangyayari? Di ba? Mabi, uh, mabibigo na, uh, ma, ano tayo, mabi, ma-fail tayo sa mission natin. Yung mission natin na ipalaganap yung mabuting balita. Di ba? Kaya nga napakalaki yung ano, lalo ng time na to, no? Nila San Pablo, siyempre, ang time na to, ano pala yung Christianity, di ba? Kailangan talaga mag-double time yung effort nila, di ba? Kaya, kaya makita mo. Katulad dito sa, sa ministry natin, di ba? Yung mga nauna sa atin, mas matindi yung kanilang talagang ano. Kasi nagpapakilala pa lang yung gawain ni El Shaddai, di ba? Talagang grabe yung ano, pagsusumikap talaga, yung sakripisyo. No, kaya talagang dapat kinikilala din natin yun, no? Nga tayong lalo mga bago lang, ako, nag, nag-start ako nineteen ninety-six, naging preach, naging preacher ako nineteen ninety-nine, no? Pero siyempre may mga nauna sa atin eh, no? Na nagpagal una sa atin. At dahil sa kanila, na pagpapagamit sa Panginoon, isa tayo sa mga inabot ng Diyos, di ba? Kaya makikita mo doon na bunga tayo eh ng kanilang pagpapagal, di ba? At tayo naman na gali, na naging bunga ng pagpapagal ng ibang tao, darating din ang time na sa ating pagsisikap, sa ating uh, paglilingkod sa Panginoon, may mga tao ring natatawagin ang Diyos. At sila naman, yun ang magiging bunga naman ng ating pagpapagal. No? Kaya nga, sabi ni San Pablo, walang uh, paglilingkod na nasasayang. Lalo na kapag tayo ay uh, sa paglilingkod natin, may mga kaluluwa tayong naibabalik sa Panginoon, may mga taong nag, uh, nag, <clears throat> nagkakaroon ng inspirasyon na maglingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng ating namang paglilingkod kay Lord. Diba? So yun lamang mga kapatid. At nawa ay tulungan tayo ng Diyos na maging masipag sa sa paglilingkod, sa pananalangin, sa pag-aaral ng salita ng Diyos, sa paggawa ng mabuti, sa biyaya ng Panginoon, at magampanan natin yung ating mga responsibilidad at tungkulin na ibinigay ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Diba? At kung tayo tatamad-tamad, hindi ito mangyayari, hindi ito matutupad. No? Kaya kailangan patuloy tayo maging uh, masipag, no, sa paglilingkod sa Panginoon. So yun lamang mga kapatid, and God bless po sa ating lahat. Hallelujah.